Dami ko ng picture kung
Kay Sentry?
kay sir, oo.
Ah.
Kasi nung sa Almar at saka pumunta sa amin sa Palmera, dami ko nang nasa YouTube na rin yata ako eh.
<laughs>
Dahil nakalagay doon, hindi mapigilan ni ate magpa-picture ano kasi tumakbo ako. Kasi si Malonzo kilalang kilala niya ako na naging leader niya kasi.
Ah, okay.
Ito, tumakbo ako. <laughs>
Kompleto na kayo?
Ay, nandun wala pang dalawa.
Ay!
Si ano, si Sir Sir.
Ay, no, sir!
Boss, thank you.
<laughs> Thank you po.
Thank you po ah.
Thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Okay.
Mayor,
Boss, thank you ah.
Yes, yes.
thank you.
Salamat
Mayor, yeah.
Mayor
Ay!
Yes.
Denzable TV po. Yan.
Yes, sir.
Salamat.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat po.
See you sa Saturday, Yorme.
Thank you po.
Thank you.
Ayan, nag-akyat tayo.
Ay.
Thank you po ah. Thank you po. Yun. Thank you, Mayor.
Sir.
Yun. Thank you. Yan, kasama namin si Sir Fred. Yan, tara. Yan.
Ikaw, hindi ka na pa-picture. Sorry sa Sorry pa ako.
Nilapitan tayo ni ano. Nilapitan tayo ni Yorme Trillanes, mga kaibol.
Bakit humingi ng sorry? Bigay ko.